Hello mga kabosing! Welcome back to my channel again. Panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yan, for today's video, sasagutin natin yung question na pinadala ni John Luis De Vera. Yan, shoutout sa iyo, sir. Kabosing, good AM. Bilang hardware owner, ano po ba yung trabaho nyo ngayon dyan na ginagawa daily? Pero before natin yung sagutin mga kabosing, kung bago lang kayo napadpad o naligaw sa aking channel, pa-like and share naman. Pa-follow na rin and subscribe. At huwag kalimutang i-click yung notification bell para updated po kayo pag may mga bago akong videos na i-upload. Pa-follow na rin po yung aking FB page, Kabosing. Yan, thank you. Yan, John Luis, ano nga ba ginagawa ni Kabosing daily? Yan, pag sa umaga po, bilang hardware owner, maliban po sa pagbubukas, kung hindi man po ako makapagbukas ng sarili kong store, ako po yung nagtitindero. Yan. Importante po na kung kayo po yung owner, kailangan po kayo po yung magtindero o maging salesman o magbantay. Para at least na ma-monitor po nyo yung mga stocks, kung meron pa o kung wala na ba, yung ano ba yung mga fast moving dyan o yung mga hindi nabibiling items para maipost nyo po yan. Tapos, maganda po pag talagang kayo yung nakaupo dyan sa store kasi kayo po yung nagdidesisyon agad kung halimbawa may customer na humihingi ng mga discount o kaya humihingi ng mga freebies. Kasi pag tao nyo lang po o tauhan nyo lang po yung nagbabantay, siyempre, once na may na customer tayo na nanghingi ng freebies, nanghihingi ng mga discount, hindi makapag-decide yung tao natin o tauhan natin kasi siyempre sasabihin wala si boss, hindi po namin alam yan, tatawag pa po namin. So may mga customer na umaalis kasi need nga nila yung discount, need nilang makahingi ng mga sagad na discount or kaya yung freebies. Like halimbawa yung pala, yung kutsara, yung metro. Kaya mas maganda po na nandyan kayo para naaagapan nyo po yung customer na hindi umaalis at lumilipat sa ibang tindahan. Pangalawa, kailangan i-check. Bilang may-ari, chine-check ko po yung mga stock sa bodega, kung ano po ba yung marami pa, ano po ba yung konti na lang para po makapag-stocks tayo. Kasi may mga stocks po o supplies po na tataas na po next week o kaya tataas na po bukas. So pwede pa pong maghabol ngayon ng order. So kailangan mo pong mag-stocks. Malalaman mo po agad na konti na lang pag ikaw mismo yung nag-check. Tapos kung may overstock kang products, kailangan mo talaga siyang i-push.
Kaya importante na ikaw po yung checker. Tapos pag may mga deliveries po na dumadating, kailangan makita mo po yung items. Hindi lang po kilala mo yung item sa pangalan, makita mo din po yung quality na binibenta mo. Kaya importante po na ikaw din po yung nagche-check. Tapos pangatlo po, delivery. Sa delivery po, siyempre mamamaximize po namin, namamaximize ko po yung time pagdating sa mga tao. Kasi example po, may delivery ka 11:30, magbe-break na ng 12. Minsan po, pag tao lang po, tauhan lang po natin, sasabihin po nila 1 o'clock na po yan kasi magbe-break na. Na kung titingnan nyo po, kaya naman pong ipa-deliver pa. Kaya siyempre mahihiya po yung mga tauhan nyo pag nandyan yung boss, nandyan yung may-ari. Kasi pag sinabi mong go pa yan, kaya pa yan, 30 minutes pa eh. So siyempre may time pa. Pag tauhan lang, possible yan. Hindi naman natin nila lahat, pero minsan sasabihin, ano na yan, tawag ito, 1 o'clock na yan, at may break na. So mamamaximize natin yung galaw din nila. Mas mabilis po tayo makakapag-utos, makakapag-deliver, masiserve po yung order ng mga customer. Tapos pang-apat, yung agent. Yung mga agent ng supplies natin, nakakausap natin na on the spot, tapos on the spot din natin nahihingi yung mga pinakamababa nilang discount sa supplies na ibibigay po sa inyo. Kasi may mga stocks po tayo na pwede nating hingian ng sagad na discount on the spot. Kasi kung kaya nila, ibibigay agad nila. Pag hindi naman, di hindi. Kasi kung halimbawa tao nyo lang, order lang ng order yan, tapos hindi naman alam kung magkano yung discount. Pagpadala sa'yo, mataas pala. Pag in-adjust mo, hindi pala pwede doon sa office. Kaya mas maganda na ikaw po yung humaharap sa mga agent na suppliers mo. Yan, at last po, siyempre, yung sales. Kailangan ikaw po yung nagbabalanse niya sa hapon, kung magkano yung naging sales mo today, magkano yung naging expenses mo, ano po yung mga binili o yung mga pinick up nyo kung wala kang stocks, ano po yung mga pumasok sa inyo na delivery, ano yung naging collection, ano po yung mga resibo na hindi na collection. So yun po yung lima. Yan John Luis de Veras ang ginagawa ko bilang owner. Ikaw bilang owner, ginagawa mo din yan. So yun, sana nasagot ko yung question mo, John Luis de Veras, kung ano nga ba ginagawa ni Kabosing dito sa store. Yan, hope na may nakuha kayong tips, may natutunan kayong tips dito sa aking videos today. Yan, maraming maraming salamat sa panonood. And at shoutout nga pala dyan sa mga solid subscribers natin dyan na parating nag-aabang ng bagong upload natin. Ayan, at hanggang sa muli po, hanggang sa next video, maraming maraming salamat. Saan man sulok ng mundo kayo naroon mga kabosing, ingat-ingat po parati. God bless. Bye-bye.